Sa nakaraan, si Minoru Kagenou ay namatay matapos magpasagasa sa isang truck at na-reincarnate bilang ang batang si Sid Kagenou. Si Sid ay nagtataglay ng napakalakas na kapangyarihan. Matapos niyang iligtas si Alpha, nabuo ang kanilang organisasyon na tinatawag na Shadow Garden, na ngayon ay may 7 miyembro at tinatawag nila siyang Lord Shadow. Sila ay naghiwa-hiwalay upang mangalap ng impluwensya at higit na kapangyarihan. Lumipas ang panahon at ngayon ay papasok na si Sid sa prestihiyosong Midgar Royal Spell Sword Academy para sa Dark Knights 3 taon pagkatapos umalis ang kanyang kapatid na si Claire. Ito ay matatagpuan sa gitna ng Midgar Kingdom, at tumatanggap ng mga mag-aaral mula sa mga pamilya ng Royal Descent. Pagkatapos niyang makipaghiwalay sa mga miyembro ng The Shadow Garden, naniniwala siya na ang kanyang pag-aaral ay magbibigay sa kanya ng mas maraming pagkakataon sa kanyang misyon na maging Eminence in Shadow. Naniniwala pa rin siya na si Alpha at ang 6 na iba pang mga batang babae ay nais na mamuhay ng kanilang sariling buhay. Sa katotohanan, ang pag-aaral sa akademya ay maglalahad ng lahat ng dapat malaman tungkol sa kulto ng Diablos na minsan ay inakala niyang kathang-isip lamang. Balak pa rin niyang manatili sa kanyang background character na average lang, at hayaan ang iba na kunin ang papel ng pangunahing tauhan. Napagtanto niyang maginhawa na nakilala niya ang dalawang hindi kapansin-pansin na mga karakter, si Skell at Poe, bilang kanyang mga kaibigan. Ito ay isang makabuluhang pag-unlad para sa isang tinatawag na background character na tulad niya. Sa paaralan, sa kabila ng lahat ng pumapasok na mga mag-aaral ay mula sa maharlika at matataas na klase, mayroon pa ring hierarchy na naroroon, kaya naman nakatira sina Sid, Skell, at Poe sa malapit na dormitoryo. Habang ang lahat ng nangungunang mga mag-aaral, kabilang si Claire, ay naninirahan sa marangyang silid ng akademya. Bilang karagdagan, mayroong isang uri ng kompetisyon sa mga lalaki sa paaralan, iyon ay upang ipagtapat ang kanilang walang katapusang pag-ibig at makuha ang pinakasikat na babae sa paaralan. Si Prinsesa Alexia Midgar, siya ang anak ng hari ng Midgar Kingdom, at kasama ang kanyang nakatatandang kapatid na babae na si Iris, kinukuha nila ang kanilang pag-aaral sa parehong academy. Para kay Sid, ang pagsasabi ng romantikong emosyon sa sikat na babaeng bida ay isang top-defining na katangian ng isang background character, kaya nang nakipagpustahan siya laban kina Skell at Poe, hindi siya nag-atubiling magplano ng kanyang mga galaw, nasasabik pa siya. Pagsapit ng hapon pagkatapos makapunta ang lahat sa kani-kanilang dormitoryo, kinakabahan si Sid na kaharap si Alexia sa parke ng paaralan. Siya ay nanginginig ng husto na kahit sino ay maaaring marinig ang kanyang nagbabanggaang ngipin, pagkatapos ay sinabi niya ang mga magic words, nagtatanong kung si Alexia ay maaaring maging kanyang kasintahan. Tuwang-tuwa siyang ma-reject at maranasan ang pinnacle ng pagiging hindi gaanong karakter, ngunit tinanggap ni Alexia ang kanyang proposal, ito ay nagpalingon sa buong paaralan sa direksyon ni Sid. Naguguluhan din siya, ngunit hindi nagtagal ay nalaman niya ang dahilan kung bakit tinanggap nito ang alok nito. Sumama siya sa kanya sa kanyang fencing class, kung saan ang instructor ay si Mr. Zenon, isa siya sa pinakakilalang swordsman sa kingdom, mataas ang kasanayan, na may palakaibigan at kaakit-akit na disposisyon. Hindi na nga katakataka na maraming estudyante ang nahuhumaling sa kanya, kaya niyang kunin ang sinumang babae na gusto niyang mapang-asawa, pero mukhang nasa panig niya ang swerte. Iyon ay dahil engaged na siya kay Alexia, bagamat hindi pa ito ina-announce sa publiko, kaya naman kinuha ni Alexia ang proposal ni Sid para inisin ang tinaguriang fiancé.
Para sa kanya, siya ay masyadong perpekto, na walang anumang kapintasan, at sa kanyang libro na kainahinala, walang tao na perpekto. Isa rin itong dahilan kung bakit pinili niya si Sid para maging cover-up boyfriend niya. Siya ay napaka-ordinaryo para kay Alexia, puno ng kapintasan at napakadaling kilalanin. Upang matiyak ang kanyang katapatan sa kanya, binabayaran siya ng mga gintong barya para sa kanyang pag-arte. Tinatanggap niya ang setup para sa kanyang sariling pakinabang dahil ang allowance na natatanggap niya mula sa kanyang mga magulang ay hindi sapat para pondohan ang kanyang mga plano. At sa gayon, sa loob ng 2 linggo, si Alexia ay nagpapanggap na siya ang smitten girlfriend, at si Sid ang masunurang kasintahan. Minsan, nang nasa publiko sila, tinanong niya ito kung hindi ba siya nag-aalala na makitang kasama ang isang karaniwang tulad niya. Bilang prinsesa, normal lang na gugustuhin ng mga tao na malaman ang tungkol sa mga relasyon ng Maharlika. Sinabi niya na hindi siya nababahala, dahil ang kanilang relasyon ay isang pag-arte lamang. Ang pangunahing layunin niya ay inisin si Zenon, kung gayon, nagkomento si Sid na ang kanyang estilo ng pakikipaglaban sa espada ay naging palpak nitong mga nakaraang araw. Sumagot siya na hindi talaga siya nababahala dito, sa katunayan, kinasusuklaman niya ang sarili niyang diskarte sa sword fight. Palagi siyang ikinukumpara sa kanyang kapatid na si Iris nang lumalaki. Hindi tulad ng kanyang kapatid na babae, na tila may likas na talento at pangunawa sa mga espada sa murang edad, siya naman ay kailangan niyang magsumikap para sa kanyang sariling pamamaraan. Ngunit sa kabila nito, walang mahahanap na espesyal ang mga nagmamasid sa kanyang estilo. Inamin pa niya na nakikita niya ang kanyang sariling mga taktika na katulad ng sa estilo ng kanyang espada, ordinaryo, hindi kapansin-pansin, walang espesyal, kaya naman nagdududa ang mga tao sa kanyang pagka-ordinaryo. Sinabi rin niya na kahit na pareho ang kanilang mga estilo sa mga tuntunin ng mga batayan, ang kanya ay may isang tiyak na kadahilanan na nagpapaganda sa pagtingin. Maaaring hindi niya mapangalanan ang kadahilanang iyon, ngunit gusto niya ang estilo ng espada nito, ngunit napupuot siya sa kanya. Si Sid ay prangka na sinabi sa kanya na gusto niya ang paraan ng pakikipaglaban niya gamit ang isang espada, maaaring karaniwan ito at hindi balanse kung minsan, ngunit nakikita niya na inilalagay ni Alexia ang kanyang sarili sa kanyang estilo, at iyon ang dahilan kung bakit gusto rin niya ito. Naiinis siya kapag nilalait ng ibang tao ang mga bagay na gusto niya. Dito ay naiinis si Alexia sa mga sinasabi ni Sid. Mula doon at sa oras na iyon ay nakipaghiwalay siya sa kanya, at pareho nilang iniisip na makikita nila ang isa't isa sa paaralan bilang mga estranghero muli, o kaya hindi na. Dahil kinabukasan, kumalat sa buong paaralan ang balita ng pagkawala ni Prinsesa Alexia, at ang pangunahing sospek ay si Sid dahil alam nilang siya ang huling taong nakitang kasama niya. Si Zenon na pinuno ng Dark Knights, siya ang naatasang mag-imbestiga para sa nawawalang prinsesa. Kinuha niya si Sid para sa isang interogasyon, ngunit ang totoo, ito ay isang pakana para sa pagpapahirap sa kanya, at ginagawa siyang scapegoat para sa pagkidnap. Ibinunyag nito kung gaano mapang-abuso ang ilan sa mga Dark Knight sa maliit na kapangyarihang ipinagkaloob sa kanila, ngunit hindi inisip ni Sid ang pisikal na sakit.
Sa katunayan, natutuwa siya sa katotohanang ito ay isang bagay na karaniwang ginagawa sa isang karakter sa background, ang tanging inaalala niya ay kung gaano katagal nila ito gagawin sa kanya. Dahil, sa totoo lang, alam niyang plano nilang ibigay ang lahat ng sisi sa kanya, at siguraduhin hindi na makikita ng royal family si Alexia, ngunit nasaan ang prinsesa? Sa isang bahagi ng kaharian, hindi alam ng mga tao na ang sistema ng dumi sa ilalim ng mga ito ay kung saan binihag ang prinsesa. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, lumingon si Alexia sa paligid at agad na napagtanto na siya ay nasa isang kulungan sa ilalim ng lupa, at malamang na hindi makatakas anumang oras sa lalong madaling panahon salamat sa makakapal na sinturong nakatali sa kanya. Sa tabi niya ay nakaupo ang isa pang nilalang, at ang kanilang tanging paghihiwalay ay ang kanyang mga metal bar. Samantala, pabalik sa silid ng pagpapahirap, sa wakas ay pinakawalan ng Dark Knight si Sid. Ang mga miyembro ng The Shadow Garden ay nakikipag-ugnayan pa rin sa kanya. Sa pamamagitan nito, nalaman nila ang tungkol sa kalagayan ng kanilang master, at kinuha nila ang kanilang sarili na imbestigahan ang pagkidnap. Iniulat ni Alpha na ang mastermind sa likod ng lahat ng ito ay ang kulto ng Diablos, at pinondohan nila ang isang eksperimento upang makagawa ng isang sangkap na nagpapahusay sa physical endurance at mga kapangyarihan ng magic. Iniulat din niya na ang iba ay nasa kanilang posisyon na naghihintay ng mga utos mula sa kanya. Ipinahayag ni Sid ang kanyang pasasalamat, at sinabi sa kanya na maghintay para sa kanyang senyales. Sa mga imburnal, ang baliw na siyentipiko ay madalas na kumukuha ng dugo ni Alexia. Ang siyentipiko ay biglang nagwala tungkol sa kanyang nakaraang laboratorio na inaatake at nawasak, at ibinaling niya ang kanyang galit sa nilalang sa susunod na selda. Sinipa niya ito sa pagkadismaya, na nagsasabing isa itong bigong eksperimento. Pinaalalahanan siya ni Alexia na kunin ang kanyang dugo, kung hindi ay mabibigo siya muli sa kanyang gawain. Ang siyentipiko ay huminahon, iniwan ang nilalang na nag-iisa, ang maliit na pagkilos ng kabaitan na ito ay malapit ng mapakinabangan ni Alexia. Sa wakas, dumating ang gabi ng pagsalakay ng Shadow Garden, inihanda ni Sid ang kanyang dormitoryo, pinalamutian ito ng mga mayayamang bagay na binili niya gamit ang kanyang allowance, at ang perang nakuha niya kay Alexia. Gusto niyang mapunta sa lugar kung saan mararamdaman niyang isa siyang master in the shadows. Si Beta, isa sa mga miyembro ng Shadow Garden, ay dumating upang magulat sa bawat isa sa kanilang mga gawain. Ang kanilang mga layunin para sa gabing ito ay, una, sa sabay-sabay na pag-atake sa mga Fenrir Sect hideout, na lahat ay nauugnay sa The Cult of Diablos, na nakakalat sa buong kaharian. Pagkatapos, hahanapin nila ang mga bakas ng mahika ni Prinsesa Alexia, at dadalhin siya sa kustodiya kapag nahanap na nila siya. Si Gamma ang kukuha sa pangkalahatang utos, habang si Alpha ang mamumuno sa mga koponan at kasama siya. Si Epsilon ang mangangasiwa sa likurang mga tropa, habang si Delta ang mamumuno sa vanguard at signal sa pagsisimula ng operasyon. Sinabi ni Sid kay Beta na ikinalulungkot niya para kay Delta, dahil siya mismo ang nagnanais na simulan ang operasyon.
Pagtayo, ipinalagay niya ang kanyang alter ego bilang Shadow, at sinabi sa kanyang nasasabik na mga tagasunod na oras na para malaman ng mundo ang kanilang presensya. Dalawang Dark Knights talaga ang naghihintay sa pasukan ng dormitoryo ni Sid. Nang makababa siya, ibinato nila sa kanya ang isa sa mga boots ng prinsesa. Sa tingin nila ay maaari nilang magawa ang pagdukot sa kanya, ngunit agad silang napabagsak, at ito ang hudyat para sa lahat ng miyembro ng The Shadow Garden. Sa gitna ng tila mapayapang gabi, maririnig ang mga pagsabog sa iba't ibang lugar sa buong kabisera. Nakahiga ang mga sundalo na nakasibilyan na damit na walang malay at duguan sa lupa, habang inaatake sila ni Delta. Si Alexia at ang nilalang ay hindi nakakalimutan ang mayhem sa kabila ng kanilang lokasyon, tulad ng iniisip niya na ito na ang wakas para sa kanya, ang baliw na siyentipiko ay pumasok sa kanilang selda, nagulat tungkol sa kanyang nakumpletong iniksyon. Na-infuse ng demonyong dugo ni Alexia, ang likido sa malaking syringe ay nilalayong pagandahin ang pisikal na katawan at katatagan ng nilalang. Nang walang pag-aalinlangan, halos ibinaw niya ang syringe sa likod, at walang pakundangan na inutusan itong tumayo. Ginawa nito ang sinabi at dinurog siya ng isang matalas na kuko, pagkatapos ay pinakawalan nito si Alexia mula sa kanyang mga pagkagapos. At pagkatapos sumigaw ng isang napakalaking tunog, marahas itong umakyat patungo sa bukas na lupa, sa wakas ay nakalaya. Tumakbo si Alexia palabas ng selda, at nakita niya si Zenon na naglalakad palapit sa kanya. Buong pagmamalaki niyang inamin na siya ang nasa likod ng pagkidnap sa kanya, ginawa niya ito para ma-promote sa Knight of Realms, isang organisasyong nagtatrabaho sa ilalim ng kulto ng Diablos. Ang kanyang tunay na persona ay sa wakas ay nagpapakita, isang self-entitled, egomaniac, ambisyosong bata. Galit na galit si Alexia, nakaramdam ng pagkasuklam, at nalaman na tama siya tungkol kay Zenon. Pumulot siya ng espada, at nilabanan niya ito, ngunit sa kasamaang palad, mas sanay ito kaysa sa kanya. Sa isang pag-atake, itinulak niya ang espada mula sa kanyang mga kamay, at sinampal siya sa tubig ng imburnal. Iniinsulto niya ito, sinasabi sa kanya na pupuntahan niya si Iris. Kahit papaano, makukuha niya ang kanyang kaluwalhatian at katanyagan, at wala siyang balak na pakawalan siya. Ngunit ang kanyang mga plano ay mabibigo sa pagdating ni Shadow. Malalaman ni Zenon na ang bawat isa ay may kanya-kanyang lugar. Ang kanyang lugar ay hindi sa sikat at prestihiyoso, ngunit sa mga imburnal kung saan siya nararapat. Mababa ang tingin ni Zenon kay Alexia, minamaliit niya ito sa pagiging hindi kasing talino ng kanyang kapatid na si Iris, at kung paano siya walang magawa sa mga kamay nito. Ngunit sila ay nag-ambala ng papalapit na mga yabag na nagmumula sa dilim. Salamat sa panunood ng Part 2. Mag-like at mag-comment at magkita tayo sa Part 3.